Yo, what's up mga repa? Welcome po ulit sa aking channel, RepaToque po. Yun mga repa, kung bago ka lang sa aking channel, please like and follow my page and YouTube channel. Paki-subscribe na rin mga repa. Pupunta tayo ngayon sa isa sa pinakamasarap raw dito sa papuntang Lancaster ay ang Natad Food House. Yan mga repa. Meron raw silang bagong goto overload with free soft drinks and Shanghai. May mga rice meal na rin sila mga repa. Only rice pa with free soft drinks. Alright, check it out. Tingnan natin kung masarap talaga mga repa. Rock and roll. Yung mga repa, oh. Oh, diba? Yun oh. Yung tikman natin, 100 pesos lang. Natad Food House. Goto. Ganda ng area, oh. Wala itong kumakain. Tumutugtog rin pala dito. Ano? Yan. Astig. Takay dito, malapit sa Lancaster lang ito mga repa. Sigurado mga repa, ang ganda dito paggabi na. Kasi may ano, setup oh. Marami rin menu. May mga french fries, sizzling, yan. Ano-ano pa. May barbecue, inasal. May ano pa nga oh. Basta marami mga repa, puntahan nyo na lang dito. Titingnan natin yung ano, pinunta ko talaga dito yung overload nila na 100 pesos. Check natin. Ito, mga repa, ang overload nila, Natad Overload na goto. May soft drinks pa yan. Siyempre mga repa, titikman na natin, oh. Ayun, oh. Free soft drinks. Oh. Pangalawang kain ko na to simula kagabi. Kasi nagpa-medical ako, di ba? Ito na yung ating kalamansi. Yun, oh. Alright. Siyempre may ano raw to. Ito, chili sauce. Sarado mga repa. Lagyan na natin ng marami. Para isang kuhanan lang. May libre pang Shanghai. Dalawang piraso. Saan ka pa? Ano? Laman loob mga repa, plakado. Saan ka pa? Pag gutom ka na talaga. Plakado. Lalo. Baba. Salamat. Ubos na, oh. Magre-refill tayo. Yeah.
Bluetooth mode.
Sarap.
Bluetooth mode.
Boss, oh. Panalo.
At ayun nga mga repa, busog-lusog na naman tayo sa 100 pesos na Goto Overload ni Natad Food House. Kung gusto nyo kumain dito mga repa, along Kalayaan na Advincula Avenue lang to. Bago ka makarating ng Lancaster mga repa, bandang kanan sila. Alright, try nyo yung mga rice meals nila. Alright, rock and roll!